Assalamualaikum mga kaalam. So ngayong araw ay nandito tayo sa Manila South Cemetery na kung saan kung inyong matatandaan ay dito nailibing ang butihin nating kapatid na si Ka Freddy Aguilar o si Abdul Farid sa Islam.
Kenapa?
Freddy Aguilar.
O pagpasok na pagpasok nyo nga dito sa Manila South Cemetery ay nasa bungad banda yung kay Ka Freddy na libingan o himlayan dito sa Manila South Cemetery. Dalangin natin sa Allah na siya ay kahabagan at patawarin ng Allah sa kanyang mga pagkakamali. Allahumma amin. So kami ay naparito dahil sa pumanaw yung asawa ni Kuya Joel Aliudin na kung saan yung naka-shades. Kung makikita nyo, pumanaw ang kanyang asawa. Dalangin natin sa Allah na siya ay kahabagan at patawarin ng Allah. At dito, alhamdulillah, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makita o makilala ang butihing admin ng Manila South Cemetery. Walang iba kundi si Dato Arshad T. Musa. Admin nga pala ay mula sa tribong Maguindanaon, kaya bilang may dugong Maguindanaon ay nakaka-proud. At yung imam naman nila dito na si Sheikh Tirmidhi Jawali ay isa sa mga kapatiran nating Tausug. Yung ambulansya nga na pinagsakyan sa bangkay ng yumao nating sister ay etong ambulansya ng One Ummah. Ang One Ummah nga ay naitatag daw noong nabubuhay pa si Sheikh Ahmad Javier rahimahullah. Hanggang ngayon ay nag-ooperate pa rin, alhamdulillah, sa tulong ng mga kapatiran nating mga balik Islam, mga masisipag at masigasig na kapatiran nating balik Islam. Pagdating ng bangkay ng yumao ay agad na itong ipinasok sa loob dahil dito sa Manila South Cemetery ay kumpleto sila, mayroong tagaligo at mayroong mga puting tela na para sa yumao. So kapag nandito na sa loob yung bangkay ng yumao ay dito huhubarin na yung mga ipinantakip sa kanya para siya ay mapaliguan. Kung sister ang namatay ay sister din ang magpapaligo sa kanya, at kung brother naman ang namatay ay brother din ang magpapaligo sa kanya. Ngunit ang pinakamainam ay kung marunong magpaligo ang kanyang asawa o kanyang mga anak ay dapat sila na lang, sapagkat kahit patay na ang patay ay mayroon pa rin itong hiya. At habang pinapaliguan yung bangkay ng yumao nating sister ay dito magaganap yung pagkikita-kita ng mga magkakaanak na minsan lang magkita o hindi pa kailanman nagkikita. Nagkaroon din dito ng kaunting da'wa sa side ng ating yumaong sister dahil siya ay balik Islam. At ito ay sinagawa ng ating butihing kapatid na presidente ng One Ummah. At dito, habang hindi pa tapos yung pagligo sa bangkay ng yumao nating sister ay inobserbahan natin itong mga libingan dito sa Manila South Cemetery na kung saan ang dami na at malapit ng mapuno, at naobserbahan ko na karamihan na namamatay o nahimlay dito ay mula sa mga kalalakihan. Kayo mga sister, mag-isip-isip kayo, mas mainam na pumayag na kayong magkaroon ng kadwaya dahil nagkakaubusan na. <laughs> Tignan nyo na lang dyan, yung mga banda sa kanan, ayan, mga lalaki ang lahat at halos umabot na sa bungad. Samantalang ito mga kababaihan ay napakarami pang space. Kaya kapag hindi pa kayo pumayag ay dadami ng dadami ang mga matatandang dalaga at mga balo. Mahirap pa naman mamuhay ng mag-isa. <laughs> Joke lang po. Pero eto dito sa mga kabataan ay medyo kaunti pa naman. Ito ang patunay na kadalasang napipitas ay ang mga hinog. Samantala, nang matapos na paliguan ang bangkay ng yumaong sister ay agad itong dinala sa dasalan. So dito ay isa sa Isasagawa ang pagdarasal sa kanya, ipapanalangin siya sa kanyang kapatawaran, sa kanyang mga kasalanan dito sa ibabaw ng mundo. Sa unang pagtaas ng imam ng kanyang kamay ay babasahin dito ng bawat isa ang Suratul Fatiha tulad ng Alhamdulillahi Rabbil Alamin hanggang sa dulo nito, Waladdallin. At ang pinakamainam ay isa-isahin ang bawat verse. Sa pangalawang pagtaas naman ng imam ng kanyang kamay ay babasahin dito o sasambitin dito ang salawat, Allahumma salli ala Muhammad, hanggang sa pinakadulo nito. Sa ikatlong pagtaas naman ng kamay ng imam ay dito ipapanalangin na ng bawat isa ang taong namatay ng kanyang kapatawaran. At pagsapit naman ng ikaapat na pagtaas ng kamay ng imam ay dito na magsasalam o dito na magtatapos ang salatul janaza o pagdarasal para sa taong namatay.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Pagkatapos na madasalan ang taong yumao ay dito na dadalhin ang bangkay ng yumao nating sister sa kanyang hukay. At kapag pinagmasdan mo ang hukay ng mga yumao nating kapatid ay talagang nakakasindak, nakakatakot. Isipin mo na lamang na kahit nagba-brown out lang dito sa atin habang tayo nabubuhay ay talagang napakainit at napakadilim. Paano na lang kaya sa ilalim ng ating mga himlayan? Meron sa atin na inaakala nila na dito na nagtatapos ang paghihirap natin dito sa mundo. Bagkus, ito ang simula ng walang hanggang pamumuhay. Ang tanging makakasama mo na lamang dito sa ilalim ng ating mga libingan ay ang ating mga ibada, ang ating pagsamba, ang ating mga kabutihang nagawa dito sa ibabaw ng mundo. Sa oras ng kamatayan natin, marami ang sasama sa atin hanggang sa ihatid tayo sa ating huling himlayan, hanggang sa tayo ay tambakan ng ating mga kamag-anak. Sa bawat lagapak ng lupang itinatambak natin sa yumao nating kamag-anak ay naririnig nila ito at nararamdaman nila ito. Opo, kasama po sa paniniwala ng mga Muslim na ang taong namatay ay nakakaramdam at nakakarinig. Kaya naman pinag-utusan sa Islam ang mga taong mag-aasikaso sa mga bangkay ng yumao na sila ay magdahan-dahan sa pag-asikaso sa bangkay sapagkat sila ay nakakaramdam at nakakarinig. Tanging hindi lang nagagawa ng mga taong yumao ay makapagsalita at makagalaw. Kapag ganap ka ng natabunan ng lupa, ay iiwanan ka na ng iyong mga kamag-anak, ng iyong asawa, ng iyong mga anak, at mag-isa ka na lamang sa ilalim na sasagot sa mga katanungan ng dalawang anghel na ipapadala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya't bilang panghuli ng ating video, mag-iiwan tayo ng isang katanungan na kung ano ba ang naihanda natin kapag tayo ang nahiga sa masikip, madilim at mabulating lugar na ito.
Mohammad Cana Islamic Contents. Mohammad Cana Islamic Contents.